Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Uh, uh, ngayon naman po, uh, pagdasal po natin yung mga uh, mga kapatid nating ano po, mga Kristiyano na nasa ano po, uh, uh, maselan na kalagayan dahil sa kanilang ano uh, uh, mga iniindang karamdaman, mga kapatid. So pagdasal po natin sila sa kanilang kagalingan, kagalingan physical po at saka ng spiritual. Yun lagi yung prayers ko lagi sa mga ano, sa mga reels ko. Kasi nga hindi mas mabuti yung ano eh, yung yung gagamutin tayo ng Diyos physically and spiritually. Kasi mas importante yung spiritual na pagkatao natin, mga kapatid. Kasi nga yung katawang to, iiwan natin sa lupa. Kasi nga hindi naman tayo magtatagal dito. Yun nga, bibigyan tayo ng pagkakataon, mga kapatid, ng Diyos na gumaling sa ating mga karamdaman. Dahil uh, sa kadahilanan niyan, mga kapatid, uh, hindi pa natin nagagawa yung mga bagay na dapat natin gawin, yung mga inuutos niya. So binibigyan tayo ng Diyos ng second chance, isang pagkakataon na ituwid yung ating pagkakamali, yung mga yung mga baluktot na gawain, iiwan na natin yan. Kasi nga, <clears throat> yun yung mga babala ng Panginoon sa atin eh. Yung mababasa nyo sa kasulatan dyan na ngayon ay magaling ka na, iwasan mo na ang pagkakasala. So yun, yun lagi yung uh, sinasabi ng ating Panginoon. Pagkatapos gumaling, pagkatapos niyang pagalingin yung tao, sinasabihan niya talaga na huwag ka nang magpa, mag, ano, uh, huwag ka nang gumawa ulit ng mga maling bagay. Yun lagi yung sinasabi ng ating Panginoon. At uh, sundin natin yun, mga kapatid. Minsan sa ating buhay, nagkakamali tayo. Kaya may mga pagkakataon na uh, nagkaroon tayo ng karamdaman, gaya ko. Uh, minsan naman yung iba, uh, ano lang, parang di nila napapansin na uh, parang di, dinidedma lang lang yung Diyos. So, so dapat uh, gawin nyo natin yung mahalaga para sa Diyos. Uh, yun lang, mga kapatid, at salamat sa inyo lahat. Bye-bye.